Hey.
Hinahabol ba tayo ng oras? O hinahabol natin ang oras? <laughs> Ang gulo, di ba? Alam niyo ba yung pakiramdam na parang lagi mong hinahabol yung oras? Yung parang sa lahat ng pagkakataon, kailangan may ginagawa ka. Dati lang pakiramdam ko ang bagal-bagal ng oras. Pero habang tumatagal, bumibilis na. Kailangan habulin, kailangan sulitin. Kasi yan ang sabi sa akin ng mga tao, na dapat, bata pa lang ako, alam ko na ang kakayahan at mga talento ko. Dapat alam ko na yung gusto kong tahakin sa buhay. Kaya hinamon ko ang sarili kong tahakin ang lahat upang yakapin ang sariling kakayahan. Namuhay ako sa paniniwalang dapat maranasan ko na lahat habang bata pa ako. Dahil di daw biro ang buhay kapag tumanda ka na. Pero Pero, hanggang dito na lang ba talaga ako? Sa dami ng kaya kong gawin, bakit parang hindi ko pa rin kilala ang sarili ko? Bakit mas nag-focus ako sa oras? Bakit pakiramdam ko, hindi pa rin sapat lahat ng iyon para pamanghain kahit ang sarili ko? Sabi nga nila, lagpas na ako sa tamang oras. May tamang oras ba? Ilang beses mong tatantyahin ang oras? Minsan, ang oras ang nagbibigay ng pagkakataon. Pagkakataong umunlad, sumaya, huminga. Hindi ba pwedeng wag na lang tignan ang orasan? Pwede bang ubusin na lang ang oras sa pagiging masaya? Sa mga mahal mo sa buhay? Pwede bang huminga muna?